Pero kapag available naman yung ating patient transport vehicle at meron namang driver who is also available, expected every day on a daytime, at least weekdays, dapat maibigay yung serbisyo sa kanila. Hindi dapat pinipili. Kung ano man yung affiliation mo nung nakaraang election, dapat hindi yan pinipili. Botante ka man o hindi, hindi dapat yan pinipili. Ang situation ng tubig natin ngayon ay hindi maganda. Hindi malinis at may interruption. Unacceptable yan. Maganda na meron tayong solution na magawa if it requires in the future na mabawi mo yung capital investment mo para sa mga bagong pumping station at bagong pumping equipment or filtering equipment na yan through increase in price, mapag-uusapan natin yan in the future. Meron ding ginawa si Councilor Barangan na yung piggery na nangangamoy dito sa may bandang Turod at Napaco Grande ay ipinaimbestigahan niya na sa mga barangay kapitan at magsasubmit sila ng report sa ating council very soon.
Ang Reina Mercedes, specifically kayo ho yung head ng legislative body dito sa bayan ng Reina Mercedes. Ano na ho ba yung mga pinag-uusapan ho natin?
Wow! Marami tayong pag-uusapan. Magandang araw, Kyle, at binisita mo ulit kami. At nanghingi ka ng update mula sa aming bayan. Ang i-agenda namin this week na pag-uusapan ay yung serbisyo pagdating sa ambulansya. Alam mo naman, nung nakaraang linggo, merong nagpunta dito na natatanggihan ng serbisyo ng ambulansya dahil daw hindi siya botante ng ating bayan. So gusto nating liwanagin para sa ating mga kababayan, ano ba yung mga requirements para mabigyan ka ng serbisyo ng patient transport dito sa ating bayan. Meron po tayong mga patient transport vehicles dito, meron din tayong mga tauhan. Gusto nating liwanagin ano yung availability, ano dapat yung situation ng pasyente para maging eligible doon sa serbisyo. Kasi ang pagkakaintindi po ng tao, dapat basta pasyente ka at kailangan mo ng specialized vehicle para pumunta sa isang health facility, siguro naman dapat pagsilbihan ka ng patient transport vehicle. Yun din ang paniniwala ko. Kaso nga lang, marami tayong mga kababayan na natatanggihan dahil daw hindi sila botante, dahil daw hindi emergency. I think dapat magkaroon tayo ng malinaw na guidelines para maintindihan ng ating mga kababayan at hindi natin masyadong masisi yung nagbibigay ng patient transport vehicles dito sa ating bayan. Ang naiisip ko po, since meron naman tayong mga patient transport vehicles, halimbawa, kapag emergency, no question, dapat i-prioritize yun. 24/7 dapat yun. Pero kapag hindi emergency, pero kailangan ng pasyente ng transport, dapat bigyan ka, may schedule ka dapat on a daytime at magkaroon ng maayos na pag-schedule ng mga pag-transport ng mga pasyente. Pero syempre, kapag emergency, ipa-prioritize pa rin yung emergency. Pero kapag available naman yung ating patient transport vehicle at meron namang driver who is also available, expected every day on a daytime, at least weekdays, dapat maibigay yung serbisyo sa kanila. Hindi dapat pinipili. Kung ano man yung affiliation mo nung nakaraang election, dapat hindi yan pinipili.
Botante ka man o hindi, hindi dapat yan pinipili. As long as ikaw na nangangailangan ng serbisyo ay nasa loob ng Reina Mercedes. Kung minsan kasi nakakahiya, ang pinanghihingan pa natin ng serbisyo ay Kawayan pa. Napakabait ng Kawayan kung hindi available yung mga patient transport vehicles natin dito. Gusto naman natin na yung patient transport services ng ating bayan ay mabilis sumagot, efficient sila sa pagbigay ng service para lahat ng nangangailangan ng patient transport ay makuha nila yung serbisyo ng efficiently at in an organized manner para maiwasan na po natin yung reklamo mula sa ating mga kababayan.
Ito sir, madako ho ako sa ibang usapin. Kasi ito may nababanggit ho kanina si sir, yung isa ho sa mga kasama ho natin dito. Regarding ho dito sa mga junk food, if you have information regarding about it.
Uy, naipasa na namin yung ating anti-junk food and sugary drinks na ordinance. Bawal po magbenta at mag-promote ng mga ganitong produkto within 100 meters mula sa ating mga eskwelahan. Yan po ay pinomote ni Councilor Mr. Salvador Apostol. Ang provision po ay bawal kang mag-actively mag-promote at magbenta ng mga chichirya, junk foods and sugary drinks within 100 meters mula elementary pinakamababa hanggang high school. Ngayon po, sa mga tindahan, pwede pa rin bang mag-display? Opo, kasi yung mga matatanda, pwede pa rin silang bumili. Yung mga vendors, pwede pa rin bang pumasok within 100 meters mula sa perimeter ng school? Pwede pa rin po. Pero pag bata na po ang bibili sa inyo, huwag nyo pong bentahan at huwag nyo po silang hikayatin na bumili sa inyo dahil bawal po iyan within 100 meters. Iyan po ay magiging epektibo na. Meron pong grace period na 30 days at epektibo siya after 15 days since from publication. Na-approve na po kahapon. Siguro i-expect natin ma-roll out yung implementation ng ating ordinance in the next 2 months or 3 months. Kaya sapat po yung paghahanda na yan para sa ating mga vendors at para sa ating mga tindahan na kapag bata po yung bibili sa inyo, tanggihan nyo na lang bentahan ng sugary drinks at mga chichirya. Kapag sinasabi po natin chichirya, junk food at mga sugary drinks, pasok po lahat yan, yung mga nakapackage na chichirya. Pasok din po yung mga binebenta ng mga vendors, mga fishball, huwag po nating ibenta yung mga yon. Mga usually mga processed foods. Yung mga sugary drinks din po, pasok po yung mga soft drinks, yung mga nasa packet like mga Zesto, pasok din po yung mga tinitimpla like sa malamig at yung lalagyan ng asukal na pineapple, yung mga ganon po. Pasok po lahat iyan. Kaya halos lahat po ay bawal pong ibenta sa mga bata within 100 meters mula sa eskwelahan hanggang high school. Ngayon po, sa mga bata na nagugutom or magugutom habang nasa school sila, mga magulang nila, hinihikayat po namin kayo na i-prepare nyo po sila ng maayos na baon. Natural po, made of natural ingredients. Baunan nyo po sila ng lunch, baunan nyo po sila ng merienda, at ganoon din po yung mga administrators ng ating elementary, high school at preschool na mag-prepare po tayo ng mga naturally prepared na mga pagkain. Hindi po bawal iyan at para rin po iyan sa kalusugan at disiplina ng ating mga kabataan.
Eto sir, when we say mga bata, anong age range po ng mga bata ngayon? Kasi may mga high school po tayo dito ng mga eskwelahan like the RMVs. Ano po yung age range po niyan?
Basta po pasok sa school hanggang high school.
Alright, ayun po yung ano po natin.
Ito po, sir, madako po kami, baka may mga iba pa po kayo pinag-usapan. Lalo na, sir, last time kasi nagkaroon din ng initan na regarding dito sa water district ng Reina Mercedes. Any update about that, sir?
Uy, napakabait ng ating general manager ng Reina Mercedes Water District kasi professional siya makipag-usap. Kung mapapansin nyo nung una, mainit talaga kasi maraming reklamo at tinakot talaga natin sila na mapapanagot sila at pwede natin silang kasuhan. At in-encourage ko sila na kapag na-question na kayo dito sa ating inquiry, sumagot kayo ng maayos. In-acknowledge ninyo dapat yung problema at bigyan nyo kami ng konkretong solusyon. At yun nga ang ginawa nila. Hindi nila itinanggi yung problema at nagbigay sila ng konkretong solusyon. Ang konkretong solusyon ay number one, libre. Tapusin lang yung filtering equipment dyan sa Bliss Pumping Station kasi hindi gumagana yung Bliss Pumping Station natin. Tatlong pumping station natin, dalawa lang ang gumagana, yung isa hindi gumagana dahil walang filtering equipment. At dapat natapos na yun this week. Imbitahan natin yung contractor. Siya lang ang kulang. Bayad na po yun. Ang deadline dapat is March 2025. Late na po siya. Pero just the same, dapat niyang matapos yun as soon as possible para gumana na yung tatlo nating pumping station. Kapag nagawa po yun, halos perfect na po yung ating Reina Mercedes water distribution. Kasi po, yung dumi at saka yung hindi continual na distribution ng tubig throughout the day ay masasagot yan kapag mas maraming pumping station at gumagana lahat kasi kulang lang talaga sa supply ng tubig sa mga ibang wells at yung mga pumps natin ay hindi pwedeng sagarin natin ang kanilang serbisyo. Yun po ang pinakamabilis na solusyon. At ang pangalawang na middle term solution ay gagawa tayo ng pumping station dito sa tapat ng munisipyo or malapit dito sa bagong munisipyo para malapit siya sa mga distribution lines natin. At napakabilis ulit ni General Manager kasi kakausapin niya ang ating mahal na mayor na payagan tayo na galawin yung lupa na iyon at ipapa-testing natin yung tubig doon kung kaya ba niyang mag-supply ng tubig for the next decades dito sa ating bayan at kung malinis ba yung tubig. Gagastos tayo ng 200,000 para dyan, para lamang testingin muna yung tubig na iyon. Once makuha natin yung approval mula kay mayor na galawin yung lupa na iyon, proproblemahin na natin yung bayad na 200,000 pesos. Marami pong paraan. So far, bitin sa pera yung Reina Mercedes Water District. Hindi ko alam kung handa magbayad yung ating munisipyo for that, pero marami pong paraan, marami tayong hingan, marami pong ahensya ang ating gobyerno, baka kasama na dyan yung Department of Agriculture, Department of Public Works, baka kasama na din yung mga congressman, si governor, lahat, senator, itap natin lahat. I don't think magiging problema yan. Kung pwede, mangutang tayo sa mga bangko, Land Bank, Asia Development Bank, lahat yan. So I'm super positive na magagawa lahat itong mga bagay-bagay na ito. And congratulations din kay General Manager kasi nakagawa na siya ng report para ma-improve yung new pumping station na yun or para magawa yung pumping station na yun. Sabi niya, submit niya na daw or isasubmit niya na yung report kay Mayor at saka sa akin anytime now at ready na yung report. And I'm so positive na mangyayari yung bagay na yon. So, ang hinihintay lang natin ay Matest natin yung tubig, and once matest natin yung tubig, ayun, huhukayin na natin yung tubig, mangungutang tayo ng around 1 million for that, and then lalagyan natin ng pumping equipment, mangungutang tayo ng mga, or kailangan natin mag-finance ng around 2 million for that. So, once ma-ensure natin na malinis yung tubig at adequate yung supply ng tubig dito sa Reina Mercedes or dyan sa bagong pumping station, kailangan natin maghanap ulit ng around 3 million pesos para i-finance yung project na iyon. Hahanapan ulit natin ng pera iyan. Hindi ko alam kung sino ulit ang magbabayad, pero super positive ako na maraming tutulong sa ating bayan. Galing man sa purse ng ating munisipyo, galing man sa purse ng probinsya, sa mga congressman, sa national agencies, or uutangin natin yan sa mga bangko, no problem. I'm so positive na magagawa ito and sana magawa siya in the next several months. Pero at any rate, kung meron mang nangyaring maganda yung ating inquiry nung nakaraang linggo, nakikita na yung improvement sa ating tubig. Sabi nila ay malinis na yung tubig na lumalabas, humahaba na yung supply ng tubig, although meron pa rin konting interruptions throughout the night. Pero at any rate, masaya yung tao in general sa responsive na attendance ng Reina Mercedes Water District. Maganda yung short-term na solution na yun. Maganda rin na dapat matapos na ng contractor yung filtering station at dapat may start na rin natin yung pumping station. Napaka-perfect. Kung ako ang susundin or kung ako ang tatanungin, super <laughs> perfect ng kanilang response. Talagang kailangan mo silang palakpakan sa kanilang response dahil kung minsan kailangan lang ng ating mga public officials at nagbibigay ng serbisyo ng ating bayan na maengganyo at mabigyan ng suporta mula sa ating public body katulad ng ating council. And super positive ako and tuwang-tuwa ako sa tono ng aming pagtatrabaho dito sa council at dito sa kay Mayor din at sa iba't ibang ahensya dito sa ating bayan.
Eto sir, hindi naman kaya babawiin sa mga kababayan ho natin yung gagastusin dyan kasi minsan yun po yung pangamba nila na lahat ng mga ginagastos nitong mga might it be sa electric cooperative, sa water, sa kanila din hinuhugot.
Uy, baka posibleng mangyari yan. Hindi pa natin naiisip yan. Nung nag-uusap kami during hearing, na-bring up ko din yan. Alright, at any rate, ang situation ng tubig natin ngayon ay hindi maganda. Hindi malinis at may interruption. Unacceptable yan. Maganda na meron tayong solution na magawa if it requires in the future na mabawi mo yung capital investment mo para sa mga bagong pumping station at bagong pumping equipment or filtering equipment na yan through increase in price, mapag-uusapan natin yan in the future. That is a valid worry, pero let's face that when it comes. All that matters right now in the immediate time is isolve natin yung madumi na tubig at kulang na supply.
Sir, eto, makibalita ho kami para at least makatulong din ang hanay ng Bombo Radyo Cauayan. May deklarasyon ngayon ang LGU Reina Mercedes regarding ho dito sa kanselasyon ng klase para bukas.
Wow! Walang klase bukas!
Wednesday, sir, kasi yung Brownout.
<laughs> Well, congratulations sa efficient na announcement. Hindi ko po alam yan, but well, good luck. <laughs>
Sir, any other na mga pinag-usapan po, mga vital na dapat malaman ng publiko?
Napakaganda ng ginawa ng Cauayan City Council. Classmate ko si Vice Mayor at kaibigan Vice Mayor Benji D. Napakagaling ng tao na to, makamasa talaga dahil naipasa na nila yung libreng prangkisa and other related fees para sa kanilang mga tricycle driver. <laughs> Love na love siya ng masa at tricycle driver dyan sa Cauayan City. Dito sa ating bayan, dinefer ko muna kasi alam naman natin, nung umpisang try natin ay naramdaman ko talaga na walang suporta from ating council para dito sa measure na ito. Pero magandang development yan dyan sa Cauayan. It only proves na gusto ng taong bayan at ng mga toda ng mga ganitong mga patakaran. Libre yung prangkisa. Gusto po ng taong bayan, mamahalin po tayo ng ating mga kababayan kapag ginawa natin yan. Kasi kung isipin natin, maliit lang naman yung halaga na masasave natin or mai-dispense natin kapag ililibre natin yung prangkisa. Pero malaking pakinabang po sa kanila yan at mo-boost yung kanilang industriya. Kaya napaka-positive ng response ng taong bayan sa ginawa ni Vice Mayor Benji D sa kanila kasi siya rin yung nag-propose, siya rin yung nag-promote at siya rin yung nag-encourage ng improvement and development ng lahat ng kabuhayan ng mga toda sa Cauayan City. Kaya sobrang saya ng mga tao dyan. Ngayon, nakikita ng mga taga Reina Mercedes yung development na iyon at nakikita rin ng ating council, nakikita rin ng ating mayor at lahat ng stakeholders sa Reina Mercedes. Nakikita nila, sana all, buti pa sila, <laughs> nagawa na nila. After all, hindi pala ito ganon kasama. Maganda po yun. Gustong gusto ko po na naipapublicize nila yung mga ganong development para maengganyo po ang kasama natin sa council na yun din ang gawin. Tatimingan ko po ng maganda kasi ayaw ko pong magmadali ngayon or tapusin na sana 2 weeks ago. Kasi kapag ginawa ko po yun, matatapos agad, talo kaagad tayo sa boto, hindi libre yung prangkisa, isa-shelf kaagad, iti-table, nakatago na kaagad yung case, hindi na natin babalikan. Tatimingan po natin hanggang maramdaman natin na encourage na yung ating mga kasama sa council para suportahan itong measure na ito. And I'm so positive na mangyayari yan in the near future.
Ayan na, sir. Sir, maraming salamat at magandang umaga po sa inyo. Baka may mga karagdagan pa po tayo na pwedeng pag-usapan.
Oy, marami tayong pag-uusapan pa na darating. Meron ding ginawa si Councilor Barangan na yung piggery na nangangamoy dito sa may bandang Turod at Napaco Grande ay ipinaimbestigahan niya na sa mga barangay kapitan at magsasubmit sila ng report sa ating council very soon. That is a positive step towards sa pag-attend natin sa concerns ng ating mga kababayan na mga nangangamoy na mga malalaking piggery at mga agri shops or facilities na katulad na ito, mga nagpo-proliferate na langaw at hindi maayos na pag-dispose ng kanilang waste. So it's a fair warning sa lahat ng mga similar facilities sa ating bayan na gumawa na po kayo ng positibong hakbang at proactive na hakbang para ayusin ang inyong mga facilities para hindi na po kayo maging subject ng investigasyon ng ating council. Maganda po yung mga ganitong tono na aktibo ang ating members ng council at aktibo lahat ng mga participants dito sa ating bayan, especially yung public na magbigay ng sumbong at mabilis kaming sumagot At ganun din po, mabilis din po marerespondahan yung kanilang mga reklamo. At marami pa po tayong mga gagawin. This week, meron po tayong hearing patungkol sa ating garbage collection. Kasi po ngayon, ang nangyayari sa garbage collection dito sa ating bayan, kailangan wala tayong landfill. Nagbabayad pa tayo sa kawayan. Love na love talaga tayo ng kawayan, di ba? Nagbabayad tayo sa kawayan dahil doon natin tinatambak ang ating mga basura. Ngayon, maghahanap tayo ng tambakan ng basura dito sa ating bayan para efficient na yung garbage collection services sa ating bayan. Kasi po kapag walang reliable na tambakan ng basura, hindi rin po reliable yung collection. So mag-uumpisa po lahat yan kung saan mo itatapon yung basura kasi ang nangyayari po, tinatapon ng ating mga kababayan doon sa ilog ng Magat, nagtatapon dyan sa Cagayan, nagsusunog sila ng mga basurahan sa likod ng bahay, which is illegal under the Clean Air Act. At kung gusto naman nilang mag-compost pit, medyo matrabaho po yan kasi kailangan mong maghukay. Ngayon po, kapag nagawa na po natin yung sanitary landfill kung saan natin itatapon lahat ng ating mga basura, mas madali na po natin ma-manage at mai-schedule yung periodic collection ng basura. Pwedeng twice a week or once a week. Magkakaroon na rin tayo ng maayos na organization pag paano mo isa-segregate yung basura, saan mo i-display, ilalagay mo ba sa harap ng bahay, kukolektahin na lang ba doon. Kapag nangyari po yan, masimulan natin yung maayos na landfill, consistent na po yung collection ng basura at madali na lang po. Just take out the trash at night, i-shoot mo lang dun sa malaking garbage bin mo sa lahat ng bahay, kokolektahin na po yan. Huwag niyo pong patagalin sa loob ng bahay yung inyong basura ng mahigit na isang gabi dahil hindi po yan maganda, babaho po yan at hindi po yan maganda sa ating health. So maganda po, abangan po ninyo, may hearing tayo bukas, magiging maayos and super ganda yung ating garbage collection services dito sa ating bayan. At maganda rin po na sinusuportahan tayo ni Mayor dyan sa measure na yan kasi as a matter of fact, siya yung nag-propose or nag-initiate na gawin na natin itong subject matter na ito doon sa council para maatendaran na kaagad. So thank you so much, Mayor, sa pag-initiate ng programa na ito at pagsuporta sa amin dahil bibigyan tayo ng suporta pagdating sa pagkuha ng lupa. Malamang bibilhin natin yung lupa o rerentahan natin, whatever. Kuha natin yung suporta ni Mayor. Napakaganda po magtrabaho kapag yung suporta ay kasama natin si Mayor at kasama natin yung members ng council at lahat ng mga politikong mas mataas sa atin, pati na rin yung mga barangay officials dito sa ating bayan. Kaya in the past weeks, tuwang-tuwa ako sa lahat ng measures na pinag-uusapan namin dahil walang masyadong kontrabida. Lahat po ay masaya, lahat nakikipag-cooperate, lahat honest sumagot, umaamin sila ng kanilang pagkukulang, nagte-take ng responsibility dahil po doon mabilis ang mga improvement na nagagawa natin. Ganun po talaga kapag nagpapatakbo tayo ng organisasyon at ng kahit na anong sistema, dapat continuous yung transfer ng information, lahat ng reklamo, mabilis dapat ang communication para mabilis din yung response. Kaysa tumatahimik tayo at nakaupo lang tayo at natatakot tayo magsumbong. Kaya hinihikayat ko pa rin lahat ng ating mga kababayan dito sa Reina Mercedes na lumapit sa akin, agad-agad po, basta valid, akin pong iti-take up yan at pag-uusapan natin para mabilis po kaagad yung response ng ating bayan sa pag-improve ng aming serbisyo. As a matter of fact, next week, ayusin natin yung listahan ng senior citizen kasi maraming mga senior citizen na wala sa listahan, libreng pensyon yon galing sa ating national. O di ba, ayusin po natin yon kasi merong mga accusations. Alam niyo naman, puro chismis. Yun nga lang sabi ko sa inyo, almost perfect na. Puro good vibes lahat ng serbisyo natin other than mga chismis. May mga good chismis, may bad chismis. Yung mga good chismis is yung mga nagbibigay ng tamang information. Yung mga bad chismis is yung mga naninira na hindi accurate yung information. So may mga good chismis na tumarating na meron talagang mga tao na hindi nasasama sa ating mga listahan ng senior citizen na dapat makatanggap ng kanilang buwanang pensyon. Gusto po nating mangyari yan sa lahat ng mga senior citizens. At yung rice distribution po, malapit na pong mangyari iyon. Nakausap ko na po yung ating mga kasama sa probinsya. Yan po ay programa ng ating mahal na governor. Consistent po yan magbigay si governor sa lahat ng sektor ng ating lipunan. Toda ka man, tobacco farmer, senior citizen, o kahit na anong sektor sa lipunan na specialized, meron po kayong libreng bigas mula sa ating governor. Nagpapagiling na po sila. Consistent po yan. Hindi po yan madedelay. Ibibigay po namin yan agad-agad. Last time lang medyo na-delay dahil alam niyo na may konting gusot ulit about sa listahan. Pero I think na na-address ko na yan nung nag-live ako last time at nakausap ko na rin yung tao mula sa ating munisipyo at yung mula sa ating probinsya na next time, once available na yung rice, which is magiging available na siya very soon, mangyayari na po yan, hindi na po tayo magkakaroon ng gusot dahil lilinisin natin agad yung listahan para maayos po yung distribution ng rice. Maganda rin po yung programa ng ating governor na Sagip Mata. Lahat ng sakit natin sa mata, malabong mata man yan, kahit na ano, kahit laser, pagtanggal ng katarata, kahit na anong sakit sa mata. Siguro kahit mabubulag ka na, pwede yan. Makipag-coordinate lang po kayo sa office ng inyong mayor para i-refer niya po kayo sa implementing office, sa Office of the Governor. Meron po parati yan every, I think, twice a month na nangyayari yung programa ni Dr. Domalanta na gamutin lahat ng ating sakit sa mata. Dito po sa bayan ng Reina Mercedes, pwede po rin kayong makipag-coordinate sa office ni Mayor para ipalista ang inyong pangalan kahit na anong sakit sa mata. Siya pong magko-coordinate dyan sa ating probinsya. Or doon sa right-hand woman, the anointed one, the governor, <laughs> na si Budget Officer Tet Respicio, doon po kayo sa office niya. Pwede rin po kayong magpa-appointment doon para magamot ang inyong mga mata. At ganoon din po sa financial assistance mula sa Reina Mercedes, open din po ang office ni Governor para sa inyo. Bukas ang desk ni Budget Officer Tet Respicio para po bigyan kayo ng financial assistance. Punta po kayo dito sa Social Services Office dito sa ating bayan. Galingan niyo po sa pagsagot para po mabigyan kayo ng referral at kung mas maganda, mabigyan kayo ng comprehensive case study. Sabi po yan, mas mataas yung makukuha ninyong financial assistance. Pag taga Reina Mercedes ka ha, Punta ka kay Budget Officer, right-hand woman, the anointed one by the Governor, Budget Officer Tet Respicio. Ang naging problema lang last time nung nag-live ako, may misunderstanding ata. Nag-viral yung live at saka yung mga edits galing sa live. Mahigit 1 million views just overnight. Kasi akala ng taong bayan, buong Pilipinas. <laughs> Akala ng mga taga Isabela, lahat ng bayan ng Isabela ay dapat dumumog kay Budget Officer Tet Respicio. Siya lang pala yung appointed one for Reina Mercedes. Para lang efficient kasi taga Reina Mercedes si Tet Respicio. Kaya nagkagulo, bumuhos yung mga humihingi ng tulong doon. Ang daming kumakausap sa kanya. Kaya pinut down ko muna yung cut na yun, yung edit na yun, kahit mahigit millions na yung views, pati yung live na yun, pinut down ko muna para hindi lang magkagulo. Merong konting misunderstanding lang pagdating sa bagay na yan. Pero yung accurate is, as far as Reina Mercedes is concerned, financial assistance, maatendahan po kayo ni Tet Respicio, Budget Officer ng ating probinsya. And congratulations sa office ni Governor pagdating sa mga financial assistance kasi sabi nila, ang laki pala maglabas ng pera ng Office of the Governor pagdating sa financial assistance, almost a million a day ang pinapalabas nilang pera para lang magbigay ng tulong sa ating mga kababayan dito sa Isabela. At dahil dyan, wala tayong ibang masasalamatan kundi ang ating mahal na governor na si Rodito Albano. Yeah, buddy! Yun po ang mga nangyayari dito sa ating bayan. Makaasa po kayo na marami pang improvement na mangyayari dito sa Reina Mercedes. Basta po, huwag kayong mahiya, huwag kayong matatakot na pumasok sa aking opisina tulad ngayon. Araw-araw pumapasok ako sa opisina para lang pakinggan ang inyong mga concerns. I-bring up po natin yan sa ating council. Napaka-dynamic ng ating council. Lahat din ng reklamo nyo ay kanilang iti-take up. At lahat po yan ay masosolve in a very positive way ng agad-agad. Thank you so much sa council. Thank you so much kay Mayor. Thank you so much sa Governor, Vice Governor, Congressman, at lahat ng ahensya dito sa buong Pilipinas na tumutulong sa bayan ng Reina Mercedes. At congratulations din sa lahat ng mga aming kapitbayan dito sa Reina Mercedes na nagdudulot rin ng positibong pagbabago at serbisyo para sa kanilang constituents.
Sir, maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo.
Thank you so much, Bombo Radyo. Always, super thank you sa pagbibigay ng oras para sa amin at pagdi-disseminate ng information para sa mga taga-Isabela.